And guys, what's up? It's another day, it's another vlog. Sa bago pa lang mga ano ko, subscriber dyan, welcome po sa ating YouTube channel. So, bale, Happy New Year po sa ating lahat. Ngayon lang tayo nakapag-vlog kay ano, marami akong ginawa. Bago nagpasko, nag-New Year, ngayon ulit na vlog. Bale, titingnan ko guys yung aking bangka. Ayan. Ayan. Titignan ko. Kay andito ito sa ano, taas, inaayos ko. Nilagyan ko ng mga langkapan bago nirenovate ko iba. Dinagdagan ko ng buhay-buhayan. So, ipakita ko sa inyo guys. So, yan guys, ang ating bangka. Ano, nirenovate ko, nagmuntar ako ng panibago. Bago muntarin guys, ako lang nagmuntar. Ano, yung sa loob niya, ano pa, kan pa yung epoxy. Bagay natin ng plataforma nyo. Yan, kabitan ng makina. Bago yung loob niya guys, bale binago ko yan kay ano, puro kalawang na yung bako dyan kasi yung pala nang binili ko yan ay ano, ay bako na ordinary yung ginamit. Ayan, naunahan may nakalagay pang ano, lamisa, hindi ko pa na-epoxy, sa kapatid ko yan. Yan ang ano. Bagay yung sa ulian, ayun o. Yan ang kwan. Yung timon niya, bale yung timon niya na yun. Sira pa yan kay hindi ko pa na ano, na bilihan ng bolt. Bagay yung LSC, yung nabali nakaraan, andun na sa taas, nakabili ng bago. Ito pala guys yung nilagay kong ano yung mga langkapan ito. Yan. Kabit ko na guys. Ayan o. Para sunod na upuan na ako habang nag-vlog. Pag magpaakyat tayo ng isda, ayan o. May ano siya, may upuan na. Bago dito yung makina. Bale, ayan ba yung makina o. Hindi ko pa na ano, naayos. Punta tayo doon sa harapan. Yan guys, ito yung harapan, no. Bale, tinaasan ko na yun siya na ano, buhay-buhayan. Yung dating buhay-buhayan niya kasi pag dalawang tao yung nagasakay, nag-ano siya, nag-awas ito. Itong puti na ito, makikita nyo. Ako. Pag ito yung dinugtong ko, taas ito. Pati tinaasan ko. Pag nilagyan ko na rin siya guys ng ano, bale ng langkapan. Yan guys, oh. Tanggalin ko muna itong ano, lamisa ng kapatid ko. Pinapa-epoxy niya sa akin eh.
Tanggalin ko na. Yan guys, oh. Ito pala yung ano, yung vice grip ko. Hiniram nakaraan. Yan, ang ating ano, ang ating langkapan. Natutupi yan siya guys, ano. Marumi lang ang ilalim, hindi ko pa naayos. Yan, bali ayos na siya. Yan ang harapan. Yan, by boxing, gunting. Bali itong makina guys, ayusin ko pa yan. Yan guys, oh, ang makina. Ang ating makina, oh, ayusin ko pa. Yan pala yung dating makina niya, oh. Honda. Sira na yan. Ito ang ating mga gamit, ano, sa karburador. Hindi ang tools natin, ayan. Marami pang hindi nakabit dito. Wala pa yan siyang kanya sa ano, ilalim. Wala pang cover. Bali, ang sira pala nito guys ay ano, hindi siya mag-andar ng ano, tuloy-tuloy. Mag-andar siya ng konti bago mamatay. Bali, ang may sira dito, karburador. Magabili pa ako ng panibagong karburador kasi ito ay kapon. Kaya ano siya, mahirap i-timing. Maganda ito ang minor niya, ang kaso mahirap i-timing. Nagtigas na nga yung choke niya guys, oh. Kaya kailangan ng palitan. Yan ang makina natin guys, oh. Marine 6.8. Mga bago yan lahat. Bago itong spark plug. Bago itong wire sa coil. Yan. Yan ang ibang karburador, oh, na mga nasira na. Yung mga dating karburador sa makinang ito. Baka next day guys ay mapaandar ko na to bago magkalma-kalma ng panahon. Medyo makulimlim pa eh. Magmahangin eh, no? Ay amihan pa rin. So ayan ang ating bangka, oh. Maliit lang yan guys. Yan, ayun ang ginagamit ko pangisdaan. Panghanapbuhay bago ang ating pang-vlog. So hanggang dito lang guys, i-update ko lang kayo pag maayos ko na itong makina at para maibaba ko na rin yung bangka. Oh. Thank you sa panonood. Tsaka Merry Christmas and Happy New Year ating lahat.